At hihingan po natin, isa po kasi ito pong Atin Ito Coalition, ano, sa mahigpit po na nagnanais na maipaglaban ito pong kapakanan at syempre yung kalayaan po ng ating bansang Pilipinas kapag ang pinag-uusapan po natin dyan po sa bahagi ng West Philippine Sea. Dahil nasa kabilang linya, walang iba kundi si Sir Kiko Aquino Dee, co-convener po ng Atin Ito Coalition. Unang-una po sa lahat, Sir Kiko, again, isang mapagpalang magandang araw po sa inyo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombohanay ed Ugto. Ang inyo pong pagbati sa ating pong mga tagapakinig. Si Sir Kiko ay isa rin pong convener po ng Tindig Pilipinas. Magandang araw po, Sir Kiko. Hello po.
Ayan, magandang umaga, Bombo Justine. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig po ngayon.
Yes po. Sir Kiko, any reaction? Tindig Pilipinas, ang Atin Ito Coalition dito po sa pinaka-recent na insidente dyan po sa bahagi po ng West Philippine Sea kung saan, aba, mismong yung barko ng China nagkabanggaan po o nakabanggaan ang kapwa po nila barko ng China, Sir Kiko.
Well, yung Tindig po ay wala pong official statement po dito, pero ako po ay, yung Atin Ito ay yung ibang mga personalities po natin ay nagbanggit na po ng statement. Siguro yung idadagdag ko na lang po ay una sa lahat, I hope na ligtas po ang lahat ng mga involved sa insidente, yung mga individual mula sa Chinese Coast Guard, mula sa Chinese Navy, pati na rin po yung mga tauhan po natin mula sa ating Coast Guard, mula rin po sa BFAR, kung di ako nagkakamali. Tsaka siguro po yung pangalawang punto ay talagang ang gusto naman po ng lahat, no, China man o ng Pilipinas, ay makaiwas sa ganitong mga insidente, no. So sana po ay magkaroon po ng progress yung mga efforts na ginagawa ng lahat ng mga bansa, hindi lang yung Pilipinas at saka ng China, pero pati na rin ng ASEAN, para maisulong po yung code of conduct dyan nga po sa iba't ibang parte ng South China Sea, lalo na po sa West Philippine Sea na talagang karapat-dapat na inaangkin ng Pilipinas. At siguro yung huling punto po ay siguro dagdag lang po itong patunay na mali yung naratibo na nanggugulo yung Pilipinas, no? Sobrang linaw po na isang barko <laughs> lang yung Pilipinas yung nandyan, dalawang barko yung pinadala ng China. Tsaka sa lahat ng pagkakataon, kung vessel man to ng Philippine Coast Guard, ng BFAR, o kung ordinaryong mangingisda, talagang China po yung nambubuli, no? China po yung naghahasik ng gulo doon. Kung hindi po sila nanggugulo, hindi po magkakaroon ng ganitong mga unfortunate na pangyayari. So sana, ayun, sana maging malinaw po sa lahat ng mga Pilipino, sa China, sa lahat, sa buong mundo, na kung ang China po ay titigil sa kanilang pambubuli doon, maiwasan po natin yung ganitong mga hindi kanais-nais hindi kanais-nais na pangyayari.
Sir Kiko, para sa inyo, anong implication? Kasi 'di ba sa kabila po ng hindi na mabilang ng pambubuli po ng China sa atin dito po sa Pilipinas, especially yung ating Philippine Coast Guard, yung mga mangingisda po natin, yung BFAR po natin, ano, sa kabila po nito ay nag-alok pa rin ng tulong, 'di ba, doon sa niradyo po ng Philippine Coast Guard dito po sa dalawang Chinese vessel or ito pong Chinese Coast Guard na nagkabanggaan. Nandoon pa rin yung mga Pilipino nag-aalok po ng tulong kahit na, alam niyo yun, ganon yung pagtingin po sa atin o pagtrato po sa atin ng China o itong mga Chinese Coast Guard, Sir Kiko.
Well, yun po talaga yung dapat normal eh. Kasi yung sa lugar na yan, talagang iba't ibang mga bansa naman yung nangingisda doon eh. No? So parang, like, halimbawa, hindi ko po alam, Bombo Justin, kung napanood niyo po yung food delivery po, no? Yung umikot na documentary ngayon tungkol sa West Philippine Sea din. Tapos, na-narrate doon sa pelikula na may mga nawalang Filipino fisherfolk doon sa isang lugar sa West Philippine Sea. Tapos yung mga tao doon, umaasa naman na okay, sana nahanap sila or natagpuan sila ng mga fisherfolk o ng Coast Guard mula sa Vietnam, no? So normal na yung iba't ibang mga bansa na involved dyan sa West Philippine Sea ay nagtutulungan sa isa't isa, no? So kahit bagamat merong hindi pagkakasundo tungkol sa mga claims natin sa mga iba't ibang mga lugar doon, sa iba't ibang mga lugar sa karagatan na iyon, talagang nananaig yung pagpapahalaga natin sa buhay ng isa't isa, no? So, mapa-Chinese man yan, Vietnamese, Filipino, Malaysian, ano pa mang ibang nationality, normal yung ganitong pakikipagtulungan. The only reason siguro na nagiging balita siya ay dahil yung China medyo iba ata yung asal nila, di ba? So, sana ano ho, manaig yung normal na pamamalakad dyan sa lugar na makipagtulungan.
Kuha.
Pero tuwing nagkakaroon ng ganitong insidente, sana manaig yung normal na kalakaran na makipagtulungan tayo sa isa't isa no matter what.
Yes po. Sir Kiko, meron pong inilabas na pahayag ano ang China na tila isinisisi pa po ano sa Pilipinas. Ito pong insidente po ng dyan po sa West Philippine Sea na kinasasangkutan po ng kanilang barko. Ano po ang reaksyon po dito ng Atin Ito Coalition? Ang tila nga po ba sa kabila ng banggaan, eh tinuturo pa po ng China ang sisi po sa Pilipinas at sinasabing presensya daw po ng barkong Pilipino ang dahilan ng tensyon po sa lugar. Any comment with this matter, Sir Kiko?
Bombo Justin, sorry, pakiulit lang po, medyo na ano, na out of signal lang po ako ng konti.
Ayan, Sir Kiko, ito pong China, eh tila isinisisi pa po dito po sa ating bansang Pilipinas yung insidente na kinasangkutan po ng kanilang mga barko. Ano po ang komento po o reaksyon po dito ng Atin Ito Coalition?
Well, ano po, iba-iba naman yung interpretasyon natin tungkol sa batas, no? Pero ang malinaw sa Pilipinas, tayo po yung may arbitral ruling dun sa lugar na ina-acknowledge na yung buong area na kiniklaim natin bilang West Philippine Sea ay talagang sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, no? So, syempre, well, malinaw na hindi sumasang-ayon doon ang China, pero kung mag-invoke sila ng batas, sana sino yung may mas malakas na claim, no? Yung China na talagang sila lang ang nagsasabi na may na makatarungan yung claim nila sa 9 o 10 dash line, o yung Pilipinas na talagang yung UN Permanent Court of Arbitration yung nagsabi na tayo yung may karapatan sa lugar na yun, no? So, ayun. So, wag sanang ano, kung merong legal claim ang China, yung claim ng Pilipinas ay at least kasing lakas ng China, if not, sa pananaw ko, mas malakas pa, di ba? At saka ayun, bumabalik po tayo dun sa wala kang makikitang kahit anong footage na merong isang barko ng Pilipinas ang mambubuli sa China ever since the 2016 arbitral ruling, kahit na tayo talaga yung may karapatan sa lugar na yan, no? So, medyo ewan ko kung anong logic, kung anong leaps of logic yung nagaganap. Pero ang hirap namang i-argue na sila yung malakas dyan sa lugar. Di hamak na mas malakas yung Navy nila, pero Pilipinas pa rin yung dahilan kung bakit may kaguluhan dyan. Parang I defy anyone to explain that logic, no? Pero ang sa akin, yung malinaw sa nangyari nito, bagamat ano, wala naman ang natutuwa kung may ganitong kaganapan. Ang malinaw dyan ay yung talagang OA na pamamaraan na ginagamit ng China para igiit yung mahina nilang claim sa lugar na yan ay yung dahilan kung bakit nagkakaganito. At yung Pilipinas, ginagawa lang natin yung expected mula sa isang responsableng bayan na bagamat hindi tayo ano bibigay dun sa paggiit natin sa exclusive economic zone natin, makipagtulungan tayo para maging ligtas ang lahat. At saka gagawin natin ng lahat para maka-avoid ng ganitong mga insidente. And despite the Philippines' best efforts, nagkaganito pa rin. So again, it goes to show na talagang ang katangi-tanging sanhi ng kaguluhan sa lugar na yan ay yung China.
Sir Kiko, every time na may mga insidenteng naitatala sa bahagi ng West Philippine Sea, naninindigan pa rin po ang Pilipinas through syempre sa pamamagitan ng ating pamahalaan na mananatili na hindi uurong ang Pilipinas sa anumang mga banta na ibibigay o ipapakita po nitong mga dayuhang mga bansa like China. Sa inyo po ba sapat na ganitong mga pahayag yung naibabahagi ng ating bansa, especially ng ating Pangulo, without any further act na mapapanindigan po natin yung pag-claim po natin dito po sa ating teritoryo. Kasi, 'di ba, parang naging paulit-ulit na pambubuli, pagbabanta, pero hanggang salita lang din yung nagagawa din po natin na papalabas ng ating pamahalaan regarding sa mga ganitong naitatalang kaso, Sir Kiko.
Well, siguro ano, in terms of further steps, yung na sang-ayon ako doon sa panawagan ni Congresswoman Leila de Lima na talagang hindi katanggap-tanggap yung ganitong mga kaganapan kahit na yung mga Chinese, kahit na yung mga kapatid natin mula sa China, yung mga nasaktan, parang hindi katanggap-tanggap yung ganitong pangyayari, no? So kung pwedeng mag-file ng kaso para mapigilan yung mga ganitong pangyayari, de support po tayo doon. And then siguro ano, sang-ayon din naman ako sa ano ho, patuloy po na AFP modernization, mahalaga po 'yan, no? So bagamat ayaw din talaga natin na magkaroon ng masamang pangyayari at talagang malinaw naman yan sa behavior ng Pilipinas na sa lahat ng pagkakataon, kahit na minsan nagmumukha tayong ano, parang nagmumukha tayong sige kung mahina man o something, talagang sa lahat ng pagkakataon nag-avoid tayo ng engkwentro. Pero kahit na hindi magbabago yung ganong ugali, and I agree with that policy, mahalaga pa rin na hindi natin pababayaan yung pagpapalakas ng ating sandatahang lakas. Kasi gusto, kahit never natin yan gagamitin, gusto natin maging credible kapag makipag-usap tayo sa ibang bansa at dahil hindi naman po maiiwasan na kung talagang ang pananaw ng iba ay mahina yung militar natin, mas mahina yung nagiging posisyon natin sa diplomacy, no? So yun po siguro yung dagdag na pwedeng gawin. Pero again, by and large, we support, satisfied naman po tayo dun sa ginagawa ng ating Philippine Coast Guard, ng ating DND, tsaka ng ating DFA.
Yes po. Sir Kiko, how about the protection po nitong mga kababayan natin, ng mga mangingisda, ang Philippine Coast Guard, ang BFAR, di ba? Kung matatanda natin, nung mga nakalipas na taon, meron pa nga yung isang sundalo po natin na tama, naputulan po ng daliri sa matapos nga po sila na ma-water cannon po ano ng ito pong panig po ng China. So, papaano naman po yung ano po ninyo, nakikita po ninyo na pagbibigay proteksyon sa mga ano, panig naman po ng Pilipinas dyan po sa bahagi po ng West Philippine Sea, Sir Kiko?
Well, again, no, I think yung current reality ng sitwasyon dyan ay baka nga bagamat ano, ayaw natin maulit yung ganong pangyayari. Sa current situation natin, baka yun na nga yung itsura ng protection eh. The fact na hindi nag-escalate into something bigger dahil talagang yung China, kahit anong excuse para mag-escalate, kukunin nila, di ba? So, Talagang bayani yung sundalo na yun na dahil parang dahil napigilan sa pagputol ng daliri yung pangyayari, baka yun na yung itsura ng protection sa kasalukuyan, no? Pero again, and I think may debate naman talaga tungkol dito na siguro kailangan maganap, pero ang tingin ko at least, mahalaga na patuloy pa rin po yung AFP modernization natin. Kasi nga kung talagang kapayapaan lang talaga yung interest natin, pero kung wala po tayong, kung hindi sapat po yung suporta natin sa ating sandatahang lakas, humihina yung posisyon natin sa ganitong pag-uusap, no? So for that reason, I hope more progressive groups can join in the conversation. Siyempre, ano, on the other hand, dun sa AFP modernization, ang takot naman, ang napaka-reasonable na takot ng ibang mga parte ng ating lipunan ay paano kung Pilipino naman yung magiging target ng modernized AFP natin. At hindi naman galing sa kawalan yung takot na yun. Nangyari yan sa iba't ibang panig ng ating kasaysayan, kahit sa recent history natin, no? Pero I think kailangan very reasonable yung criticisms na yun at dapat ma-ere yan sa pagdebate tungkol sa budget ng ating AFP. Pero ang position ko at least ay hindi dapat mawala o hindi dapat labnawin yung AFP modernization na kung hindi man sinimulan, talagang nag-progress nung panahon ni PNoy, no? And during that time, we were able to not completely eradicate, unfortunately, pero napababa natin yung pang-aabuso sa karapatang pantao mula sa ating militar. So hopefully, in an environment na gumagalang sa karapatang pantao ng bawat isang Pilipino, ng bawat isang tao sa mundo, ma-pursue natin, hindi natin papakawalan yung AFP modernization na yan.
Okay po. Sir Kiko, siguro any final word o message sa ating mga listeners and viewers, lalong-lalo na, no? Ito pong mga kababayan natin na tumututok pa rin po dito po sa kaso or ito pong sitwasyon natin dyan sa bahagi po ng West Philippine Sea. Go ahead po, Sir Kiko.
Siguro yun po. I think trahedya talaga ito, no? So sana yun po yung mamayani sa ating pag-iisip, no? Na sana ipagdasal po natin yung lahat ng mga involved, yung mga personnel ng China, kung meron mang involved din na parang wala naman ata, pero lahat ng mga nasaktan, lahat ng mga naapektuhan, sana ipagdasal po natin na talagang magiging ligtas pa rin sila kahit paano. And siguro yung idadagdag ko na lang po ay sa ito talaga ay isang patunay na maling-mali yung naratibo na Pilipinas yung naghahasik ng gulo dyan sa West Philippine Sea. Kahit na walang involvement yung Pilipinas, nagkaroon pa rin, may mga napahamak pa rin. So ang malinaw sa akin sa ganitong pangyayari ay isang party lang ang nanggugulo dyan. Kaya mahalaga na igigiit pa rin natin yung posisyon natin sa lahat ng mga mapayapang paraan na ginagamit na natin. So, kumbaga, ano, Ang panawagan ko po siguro ay, ayun po, sana maging ligtas ang lahat at matulungan ang lahat ng mga naapektuhan. Pero gayon pa man, wag nating gawing mas malabnaw yung pagtitindig natin para sa West Philippine Sea dahil kitang-kita na hindi tayo yung nanggugulo sa lugar na yan.
Okay po. Sir Kiko, maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and God bless po.
Thank you very much po.